Yan dyan, oh. Kung ako yung dinala ko na.
Ha?
Dala.
Ang dala?
Yung ano, dami nga nila huli, oh. Maliliit na hito, kaya naman pala. Kaya pala na, inaya ko si brother mo, mahilig sa ganyan, eh. Next time, alam kong babaha rito, pupunta kami. Dami, oh.
Bahain pala rito.
Hindi talaga ano to. Karugtong to ng Candaba Control. Fishpond talaga to. Eh, ano yan dyan eh, yung ano tawag yun? Yung Angat, ano yan? Angat Dam? Bustos Dam. Yan, patubig yan talaga rito. Eh, talagang pag umapaw. Grabe, oh. Mas kung ako doon na lang, oh. Mas ganyan niya lang. Tsaka niya lang ganyan pa.
Pangalawa eh.
Hindi mo, ganyan pa lang pala. Kaya naman pala, ano, maliliit pa eh. Mahito nila, ganyan pa.